Hey guys, merong bagong smartphone si itel. Ito guys ang itel S twenty-four. At meron din siyang bagong processor ngayon, na Helio G ninety-one Ultra na processor. Check natin ang full specs ng smartphone na yan guys, kung worth ba yung hintayin. Meron siyang six point six inches na merong I P X nine thirty sa display with seven twenty p resolution. Android thirteen nga siya guys na merong Helio G ninety-one Ultra na processor with dual camera na merong one hundred eight megapixel na main camera at isang V G A lang. At isang eight megapixel na front selfie camera. five thousand milliamp hour na battery at eighteen watts sa charger. Dating kulang four thousand guys ang presyo ng S twenty-three sa may four one two eight na version niya. At pagka naging ganyan din guys ang presyo ng bago na yan, eh medyo sulit na yan. Dahil kahit papaano medyo naman na-upgrade sa kanyang specs. Dati naka teardrop notch yan, ngayon naka punch hole na. At dating naka Unisoc, ngayon naka Helio G ninety-one Ultra na processor na ngayon. At ang golden question dito guys, malabong mas malakas pang G ninety-one Ultra compare sa may Helio G ninety T na processor na medyo luma na. Dahil yung bagong processor ni MediaTek ngayon, e recycled C P U lang yan, na galing sa may G eighty-five. Ang naging upgrade lang ng kanyang processor guys is naging supported na sa one hundred eight megapixel na main camera yung processor niya, na dating hanggang sixty-four megapixel lang. Yan lang yung nabago sa kanya guys. Sa mismo yung performance niya, wala po siyang pinagkaiba. Dahil yung kanyang G P U guys is same same pa rin sa may G eighty-eight saka sa G eighty-five na meron Mali G fifty-two M C two na G P U. Kaya still guys, same pa rin yan ang performance sa games. In short guys, panibagong recycle na naman yung processor ni itel dyan. Kaya kung naka-smartphone ka pa dyan na S twenty-three, I think hindi pa worth it magpalit dyan. Dahil still sulit pa rin naman yan. Thanks for watching!